Araw-araw na mga salita ng Diyos. Nais ba ninyong malaman ang pinag-ugatan ng paglaban ng mga Fariseyo kay Jesus? Nais ba ninyong malaman ang diwa ng mga Fariseyo? Puno sila ng mga pantasya tungkol sa Mesiyas. Bukod pa riyan, naniwala lamang sila na darating ang Mesiyas, subalit hindi nila hinahangad ang katotohanan ng buhay. Kaya nga, kahit ngayon ay hinihintay pa rin nila ang Mesiyas sapagkat wala silang kaalaman tungkol sa landas ng buhay at hindi nila alam kung ano ang landas ng katotohanan. Paano ninyo nasasabi na matatamo ng gayon kahangal, katigas ang ulo at kamangmang na mga tao ang pagpapala ng Diyos? Paano nila mamamasdan ang Mesiyas? Kinalaban nila si Jesus dahil hindi nila alam ang direksyon ng gawain ng Banal na Espiritu, dahil hindi nila alam ang landas ng katotohanang binanggit ni Jesus at bukod pa riyan dahil hindi nila naunawaan ang Mesiyas. At dahil hindi pa nila nakita ang Mesiyas kailanman at hindi pa nila nakasama ang Mesiyas kailanman, nagawa nila ang pagkakamali na kumapit lamang sa pangalan ng Mesiyas habang kinakalaban ang diwa ng Mesiyas sa lahat ng posibleng paraan. Ang diwa ng mga Fariseyong ito ay mga sutil, mapagmataas, at hindi sumunod sa katotohanan. Ang prinsipyo ng kanilang paniniwala sa Diyos ay, gaano man kalalim ang pangangaral mo, gaano man kataas ang iyong autoridad, hindi ikaw si Kristo maliban kung ikaw ang tinatawag na Mesiyas. Hindi ba katawa-tawa at kakatwa ang paniniwalang ito? Tinatanong ko pa kayo, hindi ba napakadali para sa inyo ang gawin ang mga pagkakamali ng mga sinaunang Fariseyo, yamang wala kayo ni katiting na pagkaunawa kay Jesus? Kaya mo bang mahiwatigan ang daan ng katotohanan? Talaga bang magagarantyahan mo na hindi mo lalabanan si Kristo? Nagagawa mo bang sundan ang gawain ng Banal na Espiritu?
Kung hindi mo alam kung lalabanan mo si Kristo, sinasabi ko na nabubuhay ka na sa bingit ng kamatayan. Yaong mga hindi nakakilala sa Mesiyas ay may kakayahang lahat na kalabanin si Jesus, natanggihan si Jesus, nasiraan siya. Lahat ng taong hindi nakakaunawa kay Jesus ay kaya siyang tanggihan at laitin. Bukod pa riyan, kaya nilang ituring na panlilinlang ni Satanas ang pagbalik ni Jesus at mas maraming tao ang huhusga kay Jesus na nagbalik sa katawang tao. Hindi ba kayo natatakot sa lahat ng ito? Ang kinakaharap ninyo ay magiging kalapastanganan sa banal na Espiritu, pagwasak ng mga salita ng banal na Espiritu sa mga iglesia at pagtanggi sa lahat ng ipinapahayag ni Jesus. Ano ang mapapala ninyo kay Jesus kung litong-lito kayo? Paano ninyo mauunawaan ang gawain ni Jesus kapag bumalik siya sa katawang tao sakay ng puting ulap, kung nagmamatigas kayong huwag kilalanin ang inyong mga pagkakamali? Sinasabi ko ito sa inyo. Ang mga taong hindi tumatanggap ng katotohanan, subalit pikit matang naghihintay sa pagdating ni Jesus sakay ng puting mga ulap, ay tiyak na lalapastangan sa banal na Espiritu at sila ang kategoryang pupuksain. Hinahangad lamang ninyo ang biyaya ni Jesus at nais lamang ninyong tamasahin ang napakaligayang dako ng langit, subalit hindi pa naman ninyo nasunod kailanman ang mga salitang sinambit ni Jesus at hindi pa ninyo natanggap kailanman ang katotohanang ipinahayag ni Jesus nang bumalik siya sa katawang tao. Ano ang panghahawakan ninyo bilang kapalit ng katunayan ng pagbalik ni Jesus sakay ng puting ulap? Ang kataimtiman ba ninyo sa paulit-ulit na paggawa ng mga kasalanan at pagkatapos ay pangungumpisal ng mga iyon ng paulit-ulit? Ano ang iaalay ninyong sakripisyo kay Jesus na nagbabalik sakay ng puting ulap? Ang mga taon ba ng paggawa kung saan dinadakila ninyo ang inyong sarili? Ano ang panghahawakan ninyo para pagkatiwalaan kayo ng nagbalik na si Jesus? Ang inyo bang likas na kayabangan na hindi sumusunod sa anumang katotohanan?
Nakikilala mo bang daan ng katotohanan? Tiyak hindi kalabanin si Kristo. Nasusundan mo bang gawain ng Espiritu ang di nakakilala sa Mesiyas na gawang labanan si Jesus? Yaong di nauunawaan si Jesus ay kayang tanggihat laitin siya. Isiping pagbabalik niya'y panlilinlang ni Satanas at mas maraming huhusga kay Jesus na nagbalik sa katawang tao. Di ba kayo natatakot? Maaari mong malapastangan ang Espiritu. Sinisira salita niya sa iglesia, tinatanggihan salita ni Jesus. Anong mapapala niyo kay Jesus kung kayo'y litong-lito? Malalaman bang gawain sa pagbabalik niya kung mga mali nyo'y itutuloy niyo? Ang di tumatanggap sa katotohanan pero hinihintay si Jesus sakay ng puting ulap ay nilalapastangan ang Espiritu. Sila ang mga pupuksain. Hangad niyo'y biyaya ni Jesus, ligaya ng langit ang tanging nais. Ngunit salita niya'y di niyo sinusunod, ni katotohana'y tinatanggap sa kanyang pagbabalik. Anong ihahandog niyo sa pagbabalik niya sakay ng puting ulap? Taimtim niyong pangungumpisal kahit kayo'y nagkakasala pa rin. Iaalay niyo ba ang mga taon ng gawain na pinagmamalaki niyo? Paano siya magtitiwala sa inyo na mayayabang katotohanay nilalabanan?